Maayong hapon, guys. Good afternoon, guys. <clears throat> Dito ako ngayon sa COCO SHACK, Kawayan, guys. Ito yung view na makikita natin, guys. Sa COCO SHACK. Beach po ito, guys. Yan. Dito masarap magkape at kumain ng batchoy kasi nagugutom ako, guys. Ayan, dito. Yan ang makikita natin sa likod. Yung beach nila dito, guys. Beach front po ito. COCO SHACK, pwede tayong umorder dito ng mga pagkain. Lalo na yung paborito kong kape. Halika, guys, kain tayo, guys. Halika, guys. <laughs> Tulungan niyo ako kumain dito, nagugutom na ako. Ayan, guys. Ito na yung batchoy nila, guys. Special, barato lang to. 80 pesos. Ang sarap nito, guys. At ito naman yung kape ko. Ang paborito kong kape. Guys, kape tayo. Yan, yung batchoy. Sarap, guys, kumpleto. At yan ang makikita natin.